Yes, good morning mga KaTunay. <laughs> Meron tayong ride today at syempre, itong ride natin na to, ito yung ating bucket list ride. Syempre, tayo. Pupunta tayo ng Blazing Mountain of the Gods. Let's go. Samahan nyo kami sa aming biyahe.
So, ayan. Good morning mga KaTunay. <laughs> So ayan mga KaTunay, meron tayong ride today. Ayan. So itong ride natin na ito mga KaTunay, ito yung uh, pinakahihintay kong ride. So sa wakas, merong uh, nag-set ng ride na ito. At uh, ito nga yung uh, Blazing Mountain of the Gods. Ayan. So dito sa Calanasan, Apayao. Uh, ang makakasama natin dito, syempre yung mga kasama natin sa Jablo M C Isabela, no? So meron tayong mga kasama nga taga-Kawayan. Ang uh, meet up natin is sa Aurora, Isabela. Dahil lang uh, aming uh, rota is uh, via Kalinga. Ayan. So looban tayo. So magiging uh, adventure tong uh, ride natin ngayon. At uh, ayun, syempre yung mga kasama natin nandiyan na sa seven eleven Kawayan. So hinihintay na nila ako. Tapos uh, proceed na kami ng uh, Aurora, Isabela. Yun. Let's go! So ayun mga KaTunay, dito na tayo sa Shell. Ah, ito ay, si ano pala to? Si pare Bakay. Ay, yes pare. Good morning. Yes, kagawad. Good morning pare. So ayun mga KaTunay, uh, kompleto na tayo. Si Ethan, Bakay, si Kuya Ariel, si Paulo. Ha? <laughs> Ayan, so apat na lang kami. Si Kuya Dax doon na daw, dediretso sa Aurora. At si Edison naman, yung isa kasama natin is nag-chat na sa atin, negative na daw.
So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Aurora, Isabela. So ang meetup natin is uh, Caltex. Ayan. Ah, dito na yon, dito na yon. Dito na, dito na. Ah, dito na sila. Yes. Good morning. Ay, idol. Yan. Mga tunay, gear up na tayo. So time check, four o'clock na. Yan, sakto. At uh, medyo natagalan pa kami dahil sa pag-connect ng uh, Paktok. Ay, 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 ay. So ayan mga tunay, dito na tayo sa Shell, Buntun, Cagayan. Yan. Oh. Kakarga na tayo. Ito ang lineup natin. Yan. Ayan, mga kasama natin mga katunay. <laughs> Nakaligtas ka. <laughs> So ngayon mga katunay, uh, larga na ulit tayo. Nag-top up lang kami ng gas para pagdating sa loob eh takbo na lang ang gagawin natin. Yan, hindi tayo mag-aalangan dahil uh, siguro hindi lang ako ang first time na makakapunta sa Blazing Mountain. So ayan mga katunay, we're going to Tuao. Dito tayo, kaliwa tayo. Pag diniretso natin yun, eh, papunta na ng uh, Our Lady of Piat yun. So dito ang uh, naging route natin kasi maraming pwedeng maging route ito nga papunta ng uh, Calanasan, Apayao. O pwede rin dun sa Tabuk. Kaso medyo madilim pa kanina.
So yun mga KaTunay, way to Apayao na to. Ayan, papasok na ng Apayao. Ayan. Woo, sarap na, ito na. Twisties na tayo, twisties. Pero alalay lang tayo dito dahil uh, masikip. Hindi natin na kabisado masyado yung kalsada. So yan mga KaTunay, dito naman tayo sa kabundukan ng Apayao. Napakaganda rin ng kabundukan ng Apayao mga KaTunay. Yun o, di ba mga KaTunay? Woo! So yan mga KaTunay, welcome to Conner, Apayao. So yan na mga KaTunay, medyo palapit na tayo ng palapit. <laughs> Ano? Ayan mga KaTunay, <laughs> dito pa rin tayo sa kalsada syempre. <laughs> So dumaan kami ng uh, Conner, eh, wala pang makakainan. So magbe-breakfast sana kami. So tingin na lang tayo banda dyan. So mag-i-intersection na to, malapit na. So papunta na ng Cabugao. Yan, paakyat na tayo. Nakita nyo naman, nahamog na. Grabe, napakaganda.
So yan mga KaTunay, dito na tayo sa Cabugao. Ayan. Ayan. Gre-group tayo. Ayan, si Kuya Dax, si Reggie, ayan, kompleto. Dito na tayo mag-regroup. So baka papunta kami ng uh, public market na Cabugao para mag-breakfast. Doon na kami magbe-breakfast. So, yun.
So yan, hanap muna tayo ng kakainan. Pero nadaanan na natin yung uh, way papunta ng uh, Blazing Mountain. So pupunta muna tayo ng uh, town proper ng uh, Cabugao para mag-breakfast. So yan mga KaTunay, dito na tayo. Lumna kayo, Kia Balay, Naya, Ikabuhaw. Yan. Dito na tayo sa town proper ng uh, Cabugao. Daba nakalukat nga pangananin no kastoy. Ay toy, talikod. Ha? Talang.
Yun, sa mga KaTunay, dito na, na tayo. Kahit pa paano meron nang naluto. Wen, kastamit lain. Yaw. Thank you. Ay, okay.
Mapatok eh. Ha?
So ayan mga KaTunay, tapos na tayo mag-breakfast. Ayan, so okay na yun. Uh, isang egg, isang spam, isang kanin. Ayan, gear up na tayo. At akyat na tayo. Ayan. So ayan mga KaTunay, ito na yung way papunta ng uh, Blazing Mountain of Gods. Sa wakas, mararating na natin mga KaTunay. Woo! Mga KaTunay, nakikita ko na, nakikita ko na na malapit na tayo. Grabe! Woo, napakaganda, napakaganda. So ayan mga KaTunay, malapit-lapit na tayo. Sicapoo Bridge. Woo! So ayan mga KaTunay, mukhang malapit-lapit na tayo. Ayan. So ayan oh, prone din pala ng landslide dito. Ayan, to, landslide to, sigurado. Ayan oh. You are now entering the municipality of Calanasan. Ayan na, Namaltugan, Tubongan, Butao proper. So yan mga KaTunay, grabe oh. Grabe yung paahon oh. Yun oh, yun sila oh. <laughs> Napakasarap. So dito na tayo sa huli. Kasi meron tayo, may may uh, may tatawirin tayong uh, downhill at uh, paahon na hindi naman ganun ka critical yung uh, kalsada, pero rough road kasi siya. Yun. Uh, kanain natin ng safe yun mga KaTunay. Mahirap. Uy! Putang ina. Madulas yun ah. Masyadong mabilis ang approach mo KaTunay. Yan. So yun mga KaTunay. So hanggang dito na lang yung uh, sa tingin kong ginagawa nilang uh, kalsada. Yan. Pero o baka dito lang dahil uh, sa landslide. Landslide din yan oh. Sigurado. Yan. Hugas tayo. Yun oh. Laglag yung kalsada.
Yan mga KaTunay, natatanaw ko. Yan yung The Blazing Mountain, oh. Doon tayo, aakyat pa tayo. Nakikita mo na pala dito. <laughs> Nako, ito na. Ito na nga siya. Ito na nga siya. So ayan mga KaTunay, pababa na tayo. Ito na yung uh, exciting part. So ayan, masyadong uh, pababa. Ayan. Masyado siyang pababa. Stiff. Ayan. Dahan-dahan lang dito sa pababa. Oy. At masyadong pababa talaga siya. Ayan. Oh. Kaya bebelo na lang natin. Kaya na siguro to. Primera. Woo! Okay na! So ayan mga KaTunay, uma umahon na ako kasi alanganin yung pwesto ng motor doon. Masyadong uh, mababa. Yan, so apat pa naman sila doon. Si uh, Boss Reggie, uh, si Kuya, naka Africa Twin, si Ethan, tsaka si Kuya Ariel. Yan. Kayang-kaya nila yun. So medyo madulas lang talaga siya, lalo na't naka road tire tayo. Grabe to mga KaTunay, oh. Tayo na, nahati yung kalsada. Anak ng putya naman, oh. Whew! Nakatakot naman yon. Tayo na. Grabe. Tumayo yung balahibo ko nung nakita ko. Grabe. Worth it puntahan tong lugar na to, grabe. Mas makikita, mas makikita pa ata natin siya dito. Whew! Ay na. Nag, ano ako, yung mga balahibo ko, yung balahibo ko, ano, tumayo. So ayan, mga KaTunay, andito na tayo. Ayan, oh, grabe, napakaganda. Diyan pala yung pinakatutok talaga, ano. Wow. Grabe. Napakagandang lugar.
Woo! So ayan mga KaTunay, dito na tayo. Blazing Mountain of Gods. Grabe, napakaganda. Ito. So ayun, aakyat tayo. Dito tayo aakyat. Yan, mukhang mas maganda yung view doon sa taas. Yan, grabe. Ito yung kabundukan ng uh, Calanasan, Apayao. Ang ina, napakagandang lugar, grabe. Sulit na sulit ang punta. So from Cauayan City to dito, dumating siguro kami nine o'clock. Ayan. Nasa four, five, six. Nasa five hours din ang biyahe. Yan mga KaTunay, katatapos ko lang mag-aerial shot. Ayan. Kinuha natin, kinuha na natin ng drone yung view, di ba? Oh, para siyang painting, di ba? Pagka titignan mo rito. Grabe, napakaganda. So maganda rito, meron silang C R. Malayo 'yun. Uh, pero kung gagamit ka ng C R, takpan mo na lang yung mukha mo. Ayan. <laughs> Mukha mo takpan. Oo, para hindi ka makita. So ayun mga KaTunay, at nag-uusap-usap kami kung uh, saan yung uh, magiging loop namin. So kung lalabas na kami ng Ilocos o babalik kami to Tabuk, eh, tignan natin kung uh, sino yung majority. At syempre, baka meron dito yung kailangan ng umuwi ng maaga at ang pinaalam eh ganong oras lang. Ah, meron. Oo. Yan, let's go.
So ayan mga KaTunay, majority. Lalabas kami ng Ilocos. Grabe, tayo tayo dyan.
Woo! Grabe mga KaTunay, oh. Kita nyo? Solid. Ah, nakakatakot lang, walang harang sa gilid, oh. Tapos nalalaglag yung mga kalsada. Bumibigay. So dito lang tayo sa Gedli. So, nakakatakot din yung falling rocks. Yan. So meron tayong tulay na dadaanan. Ganitong tulay, oh. So mukhang matibay naman. Yan. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Dingras, Ilocos Norte. So doon na tayo magla-lunch sa Laoag, sa Dawangs. So lumipat na ata yung Dawangs doon sa Laoag. Wala na ata yung Dawang sa San Nicolas. Kaya yun, sa Laoag na tayo. Nasa fifteen kilometers. Let's go!
So yung mga KaTunay, dito na tayo sa Dawangs dito sa Laoag. Dito na tayo magla-lunch. So ayun mga KaTunay, nauna na tayong kumain, no? At uh, gugutom na tayo. Si Sir Lin, saka si Kuya Dax pa lang nandito. So kakain na muna kami. Ayan, let's go. Papunta na rin yung iba dito. Wait, wait, wait. Talaga kami gardag taktar eh. So yun mga KaTunay, katapos na natin kumain. Kumain pa lang. Ayan. Sila naman. Tubo kayo. Tutubawan deta. Ayan mga KaTunay. Uh, kararating nila. Sa, sila naman, palit. Let's go. Rest muna tayo. Ano? Hindi, dito lang. Kukuha pa tubig.
So ayan mga KaTunay, gear up na tayo ulit. At hahanap tayo ng uh, mas maayos na papahingaan. Yan, kung saan tayo pwedeng tumambay. Mainit dito. So yung uh, yan, approaching Pagudpud na tayo. Dagat na to, dagat. Sobrang init. Woo! Pagudpud. Yan. So dito na tayo magpapahinga. So wala pa yung mga kasama natin. Sa uh, lilim na ng uh, Patapat Bridge, ano? Pagudpud, oh.
Yan. So yan. So yan mga KaTunay. Ayan na. Punta. Napakaganda ng dagat. Ganda ng kulay ng dagat natin ngayon. Kalmadong kalmado. Yun mga KaTunay, madadaanan ulit natin ang Patapat Bridge ng maliwanag. <laughs> Naalala nyo nung nakaraan, dumaan tayo dito, madilim pa. Ngayon, maliwanag na maliwanag. Woo! Napakaganda ng dagat. Daming turista. Dito sila nakahinto. Ayan oh. Patapat Bridge. Karera ta. Karera tayo. Ha. <laughs> So ayun mga KaTunay, nakalabas na tayo ng uh, Ilocos Norte. So ayan na, dito na tayo sa Cagayan. Cagayan na tayo mga KaTunay. Isa pa.
Oh, grabe. Grabe yung pagod. Sabi nga nila, hindi bawal magpahinga. Uh, so, andito na tayo sa Pamplona, Cagayan. So, yung mga kasama natin nandun pa. So, hindi ko alam kung saan na sila banda. Uh, so, rolling lang ako. So, pahinga lang ako saglit. Tapos, sibat na ulit ako.
So ayan mga KaTunay, banat na naman tayo. So meron pa tayong uh, two hundred forty kilometers. Ayan. So, konti na lang yan. Konting-konti na lang. <laughs> Magapit Bridge. So ito yung uh, Magapit Bridge, ano. Marami ding lubak. Lubak, lubak. Yan mga KaTunay, dito na tayo sa Alcala, Cagayan. Yan, so meron tayong followers dito eh. Uh, sabi sa akin, pag uh, napadaan ako dito sa lugar nila, eh, banggitin ko daw yung pangalan ng lugar. Yan, so dito tayo sa Alcala, Cagayan. Tunay, finally, dito na tayo sa Tuguegarao.
Cagayan. So wala na tayong kasama. So dire-diretso na tayo. Rolling na lang natin to. Kuhanin lang natin ng safe. Yan, Tuguegarao na tayo. Ah, ay, ah, grabeng biyahe yun. So time check, six o'clock. Grabe, nasa thirteen hours na tayong nagmomotor. So ayun mga KaTunay, dito na tayo sa Ilagan City, Isabela. Ayan, konting uh, usod na lang. thirty kilometers at uh, tayo ay makakarating na sa ating hometown. Yan, sa ating bahay. Yan, grabeng biyahe yun. So yun, mga KaTunay, andito na tayo. Woo! Sa wakas, nakarating na din tayo dito sa ating hometown, dito sa Cauayan City, Isabela. Siyempre, unang-una magpapasalamat ako sa ating Panginoon dahil hindi niya tayo pinabayaan sa ating biyahe. Napakahabang biyahe, mga KaTunay. So, humugi, uh, humigit kumulang uh, sixteen hours ang aming biyahe dahil sa rota namin na lumabas pa kami ng Ilocos Norte at uh, pabalik ng uh, Isabela. At uh, yun, siyempre, uh, nagpapasalamat din ako sa mga nakasama natin ngayong uh, ride na to. Ayan, andyan ang mga Diablo, Diablo M C Isabela. Yan, hindi ko na kayo isa-isahin. At uh, maraming salamat sa inyo. Mag-iingat kayong lahat sa inyong uh, pag-uwi at uh, kanain nyo lang ng safe, mga KaTunay. At uh, ayun, at uh, siyempre, uh, nagpapasalamat ulit ako sa Panginoon dahil sa binigay niyang lakas. At uh, kahit papano kaya pa nating bumiyahe ng ganong katagal, mga KaTunay. Kaya maraming salamat sa Panginoon. Yan ang uh, unang-una. At uh, siyempre maraming salamat na naman sa mga KaTunay natin na natapos panoorin itong ating vlog at naipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang uh, Blazing Mountain of the Gods. Grabe. Basta uh, pagka pinuntahan mo siya, uh, parang uh, hindi ko alam eh, hindi ko maipaliwanag, basta goosebumps. Kinilabutan ako nung uh, nakita ko siya. Hindi ko alam kung bakit. So ayun na. Bucket list check na tayo. Ayan. So isa sa mga bucket list ko yun eh, na gusto kong puntahan yung uh, The Blazing Mountain of the Gods. Yun, at sa wakas natuloy na din mga KaTunay. At maraming salamat sa mga nakasama natin. Ayan mga KaTunay, kita-kita tayong muli sa aking susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay mga kaibigan tunay. Lagi yung tandaan, NoelG loves you. Bye-bye. Pagod good. Let's go!